Magandang araw sa lahat. Ang iba-vlog natin ay ang ating pagpapakain ng ating mga hayop, alagang hayop. Sa hindi pa, bago ang lahat, please subscribe naman po sa aking YouTube channel. Like, comment, and share. Sana'y makatulong kayo upang dumami tayo dito sa aking channel. Ayan guys, ang pinapakain natin sa ating mga alaga ay ang ating palay mismo, yung ating produkto. So kasali na sila sa ating konsumong palay. Yung mga iniipon nating palay na ating konsumo ay kasali din sila. So ayan guys, ang mga itik. Itong itik na to ay yung produkto natin sa ating humid nga ginawang incubator. So ito na, more than 100 na ito lahat guys, at may ano pa, may nasa nursery pa natin na hindi pa natin sa lupa, inilagay sa lupa. So malakas-lakas na silang kumain. Sana'y ma-success to at may produkto na tayong itlog na ating makukonsumo. Ito ang ating alagang shamo guys. Yung mga inahing iba ay naglilimlim. So ang iba naman ay ating kinakatay at kinukonsumo. Ito yung produkto natin sa pag isang inahing gansa at isang laki. So ito sila na marami na, nag-aanak na sila, nagpiso. So at ito naman ang assorted natin guys, may guinea fowl, itik, pato. So yung itik natin guys, yung pinapapiso natin sa karton, yung nandoon na sa rip at inilagay natin sa karton, inilawan at nakapisa. So ayan, pinapalabas na natin at kasali lahat, no? Sa amin tawag ay nag-iipon, giipon-ipon ra. So ang pato, gansa, itik at guinea fowl. So ito na guys, hindi na tayo
55.
papakain ng pure feeds. Kalahati na lang ang feeds at kalahati ang palay. Malaki-laki na sila. 2 bulan na ang buwan na ang mga yung nauna at isa at kalahati yung nahuli. Ayan guys, assorted. Oh. Hindi naman sila friend naman sila. So ang ano natin guys, pakay nito ay kinukonsumo natin, no? Hindi tayo nagbibinta. Kinukonsumo lang natin ang ating mga alagang hayop.
Dahil mahal ang mga karne ngayon sa merkado. Magsipag lang tayo guys sa pag-aalaga ng hayop upang hindi na tayo makabili ng pang-ulam. Kaya sipag lang tayo. So, ito na guys, yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.